Ah, oh, yan. Eh, di ba? Kung nakinig ka sa akin kanina, sa video ko, lahat to na magbabiyahe ng seven to eight ng araw-araw eh, kayo na biyahe. Meron po tayo solidarity rito. Pasok ko kay Camella kung galing kayo ng Daang Hari. Tapos lusot kayo ng lumusot kayo ng Town and Country. Pag lusot nyo ng Town and Country, sa Cricket dumaan, diretso kayo Magdiwang. Meron din kung dire-diretso kayo, diretso Las Piñas yan. Kaya makinig kayo. Tuturuan nyo kayo ng daan. Minsan nga dadaanan ko yun, iba. Iba-vlog ko para makita nyo yung mga daanan na shortcutan. Si Kuya, itong kasunod natin, pakita mo. Yan. Yan, pakita mo muna siya. Yan, ang puting sasakyan na yan, nasa unahan ko. Umikot na siya dahil uh, tumukod na yung traffic doon sa papuntang Molino. Kaya kung kaya magmumulino, huwag na kayong dumaan doon.
Ah, saan ang punta niyan?
At dito kayo pumasok ng Camella Maluwag. Sa loob na kayo dumaan, nag-iipon-ipon tayo doon eh. Kami doon talaga daan namin, hindi kayo pwede sumortcut kasi yun ang area namin. Kaya kayo mga nung madaan lang doon sa Molino, huwag na kayong makisabay sa amin. Dagdag pa kayo eh, kaya kami nagta-traffic na eh, dagdagdagan nyo pa eh. Ang dami na nga namin, masama pa kayo. Kaya kayo dumaan na ito sa mga Solidarity Road, Camella, Town and Country, papunta kay Las Piñas, Zapote, saan ba kayo pupunta?
Na-high blood to. Na, na-high blood ang na-high blood ang vlogger.
O kung magma-Maynila kayo, doon kayo dumaan. Huwag kayo, huwag mo kayo sabayan yung ano namin, area namin dito.
Kaya, kaya nas, masakit na ulo yan.
Pero kami mga ano ah, ang aga-aga, nakakainit kayo ng ulo ah.
Na-high blood niyo yung vlogger ko ha.
Ha? Oh, shout out sa inyo mga driver. Kayo araw-araw lumalabas ha.
Oh, ah, traffic.
Tandaan yung oras na to. Tandaan, kung hindi ka ba nan matuto, araw-araw na lang traffic dyan eh.
Ewan na lang.
Iwan na lang sa'yo. Good luck na lang sa'yo. Lagi kang late. Pati kami, dinamay mo pa. Kasi kami maaga nakakarating, maaga kami nakakapagsundo, na-late kami dahil sa inyo. Oh.
Pero bakit sabi dahil sa statement?
Kaya, kaya ta, madami na kami, dinagdagan nyo pa. Oh. Di kung hindi na kayo dumagdag, okay na eh. Marami na nga kami, dinagdagan nyo pa, kaya lalo nagkaka-traffic-traffic na. Eto, ituturo ko sa inyo, pakita mo yung daan na yan sa harapan. Oh, galing, galing kayo sa Camella, pumasok kayo ng Camella, kumaliwa kayo rito. Yan, pagkaliwa nyo dyan. Huwag na kayong kumanan, dire-diretso lang kayo, pumasok kayo ng Town and Country, may bayad doon sampung piso. Wala kayo sampu, huwag kayong dumaan doon, huwag kayo papapasukin. Yan, diretso mo lang yan, Town and Country na. Pagdating mo sa dulo, labas ka kabilang gate. Papunta ka na Magdiwang. Ha? Kung wala na traffic sa Jollibee, kumaliwa ka. Kung gusto mo pa, dumiretso, labas ka ron sa may Saint Michael, sa kulungan.
Ano ba?
Baka may dadalawin ka doon. Meron mong daan doon.
Ano ba?
Kung, ay, kung ayaw mo naman lumiko doon, dumiretso ka lang, labas ka sa Nicolas.
Mainit na ulo mo.
Molino Boulevard na labas mo. Yan, alam mo na ngayon. Kung hindi mo pa alam, ituturo ko sa inyo.
Init. Nang init naman ang ulo ng vlogger namin.
Yan.
Huwag niyo kasi pinaiinit yung ulo.
Tingnan mo naman yung daan ko, ang luwag-luwag dito.